Okay, good morning everyone. Actually, it's yeah, ten o'clock in the evening here in Singapore. Well, anyway, same time in the Philippines, so it's actually evening night time. Today, I'm going to, to share with you some of the twenty funniest tweets of Ryan Rem Sarita, which he tweeted in the Twitter. Oh, oh yeah, Instagram. Oh, maybe, yeah, this is Twitter. Yeah, it's, it's actually Twitter. Okay, remember, kilala niyo si Ryan Rem Sarita? He's actually a comedian and okay, I like him because he's funny. Uh, but he looks ugly though. Anyway, so ito yung mga naging popular niyang mga tweets. And he's, he's since he's funny, so I'm going to tweet it back. I'm just reblog it or what. Anyway, sabi niya, bakit tumatakbo ang mga babae? Bakit nga ba? Hmm, una, well, it's for their health, sabi niya. Pangalawa, kasi inahabol ko sila. Akin na, wallet mo. All right, rock to the world. Rock and roll to the world. Ha ha ha. Sabi ni Ryan, mabait lang daw siya tingnan. In English, I'm just good looking. All right, rock and roll to the world. Gusto mo bang mag-travel na hawak, meron maraming kang hawak na pera? Hmm. Maging konduktor ka. All right, rock and roll to the world. Another tweet. Nung bata pa ako, sabi niya, pangarap daw niya magpat-, mapag-, mapagtapos ng pag-aaral. Ngayon, tapos na siya mag-aral, wala na siyang pangarap. All right, rock and roll to the world. Hmm, another tweet. Maraming mang naluloka sa I love you. Pero mas marami pa ring naloloko sa on the way na ako. All right, rock and roll to the world. Sabi niya, sa buhay, okay lang ang madapa. Basta walang makakakita. Ooh, rock and roll to the world. Oo nga, no. Hmm. Naka-imbento nga pala ako ng insecticide, sabi niya, na hindi nakakamatay ng insekto pero nakakabaog. Kaya pag may dalawang ipis na, ma- na magkadikit sa pader, i-sprayan ko lang ng kulang. Sinasabi ko, hanggang dyan lang ang lahi niyo. Ha, family <laughs> planning. All right, rock and roll to the world.
Dapat bang mga kabataan ngayon parang, dapat ang mga kabataan ngayon ay parang si Dora. Hmm, kahit gala, hindi nabubuntis. All right, rock and roll to the world. Dora, hindi nga siya tumatanda eh. Diba? Nag-away kami ng girlfriend ko, sabi ni Ryan Rem Sarita. Sabi niya, alam ko, may bago ka ng babae. eighteen years old. Hmm, sabi ni Ren. Hmm. Huli ka na sa balita. twenty-five na siya ngayon. All right. Woo! Huwag mong isipin na pangit ka. Kami nang bahalang mag-isip nun para sa'yo. <laughs> All right. Rock and roll to the world. Anong pinagkaiba ng snatcher sa politiko? Hmm, what do you think? Ang snatcher, magnanakaw muna bago tatakbo. Ang politiko, tatakbo muna, tapos magnanakaw. All right, rock and roll to the world. Alam nyo bang hilig kong magsuot ng itim na t-shirt? Kaya madala, madalas na pagkamalan akong adik. Kaya bumili naman ako ng maraming puting t-shirt. Ang tawag naman sa akin ay, hoy, nakaputing adik. Oh, <laughs> all right, rock and roll to the world. Ito pa isa niyang tweet. Itong rason kung bakit di ko pinapahiram ang Ferrari ko sa girlfriend ko. Una, wala akong Ferrari. Pangalawa, wala akong girlfriend. All right, rock and roll to the world. Sabi niya, binigay mo na ang lahat, pero iniwan ka pa rin? Eh, syempre, binigay mo na pa lahat-lahat eh. Ano pang habulin niya sa'yo? Right? All right, rock and roll to the world. Mga chong, di bali ng tamad, at least hindi pagod. <laughs> All right, I know someone who is like this. All right, rock and roll to the world. Wala ka bang alam na iregalo sa mahal mo? Hmm. Halikan mo na lang. Tapos sabihin mo, pag ayaw mo, edi ibalik mo na lang. All right, rock and roll to the world. Wala kang magagalit, wal, wag kang magagalit kung may gusto ako sa'yo. Di nga ako nagagalit na wala kang gusto sa akin eh. All right, rock and roll to the world. Sa henerasyon natin ngayon, magbiro ka na sa lasing, wag lang sa KathNiel. <laughs> Okay, all right. Rock and roll to the world. Sino mga KathNiel dito?
Ano bang mas maganda? Ito, last na to na tweet. Oops, nawala. Well, anyway. Last. Ano bang mas maganda? Maraming pera o maraming kaibigan? Well, sabi niya, para sa akin, mas swak ang maraming kaibigan, ang kaibigan na may maraming pera. Ba? All right. Rock and roll to the world. Ha ha ha. Anyone, thanks for watching.